Okay, sir. Ngayon, pag umaandar yung makina, tapos hindi sira yung regulator, pag tinanggal natin yan at namatay, ibig sabihin, may problema yung regulator mo. Eh, tanggalin mo. So, ang battery ni sir, waray laga, waray charge. Oh. So, nalubak lang daw po ito. Isa, isa mo ngayon, no? Lagyan natin ng Tesla, eh, ng charging. Ibalik mo yan dyan, walang problema yan. So, buksin, buksin. Ayan. So, umiilaw yung battery ni sir dahil dito sa um, charger. So, sabihin natin may grounded sa harness niya. So, ayan o. Kaya walang ground dyan kasi hindi nakakabit yung negative positive. So, mismong battery lang po yung tinitest light natin dyan. Ha. Papatayin natin yung, yung charging. Ay, patay. So, ibig sabihin, walang karga yung battery ni sir. So, kanina, okay pa daw to. Ah. So, ngayon, may problema na. So, malamang sa malamang, bumibiyahe si sir, may problema yung charging niya. Kaya nagdiskarga to. Kuha daw, Nicole. Hugutin mo nga.
Hay motor
Ayan, so tinanggal natin yung battery. Charge muna natin kahit ilang ilang minuto lang.
hay manini nga kuha pula.
Pula sa positive. Ito. Doon sa positive. Di baliktad. Hindi. Ayaw, spark dito.
Hmm.
Adi nga liyo. Di liyo. Yun, pakagat mo. Ayan. So, charge tayo dito mo battery, sir, kung kung marga. Hindi nga nito kumarga.
Battery.
So, kadalasan nasisira yung battery pag may problema yung charging. So, pwede rin sir, pag start mo kanina, may karga pa nimo battery habang bumibiyahe ka, battery na lang yung nagana. Waray na nimo charge coil. Sa regulator nito.
Di man. Meron.
Adalo yo.
Bagko. Bagko kundaan.
Excuse me. Ayun, si regulator. Ano, baka nahugot. Si regulator na lang kasi nagkakarga ni. Bago nga oh.
Yun, so bali yung nangyari dito sa ating idol, no, uh, hindi na po gumana yung kanyang battery, na drain na po siya, hindi na po ma-push start kasi wala po itong kickstart mga idol. Ayan, so kailangan po natin ito palitan ng bagong battery para po ma-push start ulit, mapaandar natin.
Na, sasalpakan tayo na hin battery. Papakita ko ay mo, ma-start ya.
Sige.
Ano? Okay, sir. Ngayon, pag umaandar yung makina, tapos hindi sira yung regulator, pag tinanggal natin yan at namatay, ibig sabihin, may problema yung regulator mo. Eh, tanggalin mo. Oh, so, walang problema, umaandar pa siya. Testerin ako kung may lights. Ayun. So, may charging yung kanyang regulator. Di lang natin alam kung gaano kalakas yung voltahe.
Oh, battery na ngayon.
Kaya, titignan natin.
Parang nga ni, parang.
Parang yan. Kung gaano ito kalakas.
Di pa parang kayo, nakapasok
Okay. So, may charging po siya, pero malikot yung kanyang charging. Ah. Ayun. Okay na.
Ang tataw ini?
Kaya, steady na po. Okay.
So yung mga idol, sa video na ito ay yung nagka-problema dito yung kanyang battery. So nag-drain na po talaga yung kanyang battery, dry na po siya. Kaya hindi na po ito tumatanggap ng kuryente, no? Uh, wala pong kinalaman po dito yung pagkalubak kasi sabi ni sir dito nalubak lang daw po siya, nausog po yung kanyang upuan at hindi na po ito nagpa-push start, no? Uh, yung sanhi dito o yung dahilan dito hindi po dun sa pagkalubak, kung hindi uh, dry na po yung battery ni sir kasi kahit china-charge po natin siya, hindi na po siya tumatanggap po ng charging, no? Baka po nung umalis si sir kasi wala po itong kickstart mga idol, ay baka may karga pa po itong kanyang battery na onte, no, at nakapagpa-start pa po siya, no. Habang bumibiyahe po siya ay naubos na po yung karga nito. Na taon po nung nalubak, doon po ito nag-shutdown mga idol. Ayan, so taon na taon lang po yun, hindi wala pong kinalaman yung pagkalubak ni sir kung kaya hindi na po umandar yung kanyang motor. Ayan, so hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa.
Ulit, ulit. Idiin mo lang, bro. Yun! Okay na. Alright na.